Babalik po ang programang Usapang Toll sa oras na 6:29 ng umaga at kung inyong matatandaan, nung pagpasok ng buwan ng Oktubre ay hinagupit na husto ng bagyong Julian yung northern part ng Luzon. Ano, maraming mga lalawigan yung naapektuhan, particularly yung lalawigan po ng Batanes. At batay po doon sa pinakahuling tala ng NDRRMC, ang laki po pala na naging damage sa agriculture, more than 518 million pesos. Mahigit kalahating bilyong piso yung naitalang pinsala sa agrikultura at mahigit 15,000 ektarya ng mga pananim ang napinsala. Mahigit 15,000 mga magsasaka rin ang naapektuhan nitong paghagupit ng Bagyong Julian. Ngayon, papaano kaya ang tulong, no, para sa mga magsasaka at ano yung pwedeng kompensasyon na kanilang makuha? At kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon si Philippine Crop Insurance Corporation President, Attorney Jovy Bernabe. Magandang umaga po, President Bernabe.
Good morning. Good morning, Miss Cecil, and good morning sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin ngayong umaga.
Oh, yes, good morning po, Attorney. For sure, Attorney, marami dun sa ating mga kababayan na naapektuhan nitong Bagyong Julian. Ang hanggang ngayon ay pilit pa rin na bumabangon mula po doon sa matinding devastation na kanilang inabot. On the part of your officer, kamusta po muna ang inyong monitoring, sir?
Tama po yan, Cecil. No? Nag-report na rin kami kay Secretary 2 weeks ago, Secretary Kiko Tiu Laurel, na yung PCIC ay nagpa-process na ng mga indemnification para sa aming mga insured na farmers. Yung aming estimate dyan na ibabayaran sa mga around 10,500 farmers so far ay mga around 93 million pesos, Cecil.
Ah, okay. Oho.
Kaya by this time, kasi 2 weeks ago na yon, by this time mga nasa 50% na kami na nakapagbayad sa mga farmers natin. Yung next 50, pinaprocess na natin ngayon. Yung iba kasi may mga kulang lang sa konting papeles. Pero within 20 days kasi yung aming deadline, self-imposed deadline actually, within, ito na, siguro next week, babayaran na namin buong 93 million sa mga farmers na yan.
Aha.
Doon sa Region 1, Region 2, tsaka sa Cordillera Region, Cecil.
Ah, marami. Medyo marami-rami rin po pala yung nasakop ng inyong nasakop na bilang ng mga magsasaka kasi 15,000 daw po yung apektado eh. Pero 10,000 po na mga magsasaka, yun pong sakop nung ipinalalabas na po ninyo na insurance, ano po, attorney?
Tama, Cecil, kasi yung PCIC naman, hindi kasi 100% ang ating sakop na lahat ng magsasaka ay ni-insure natin. Yun lang yung mga magsasaka na mayroon talagang pananim or mayroong mga livestock na negosyo or fisheries na negosyo, mga fish ponds, yun lang yung ating, at yung nag-insure, nag-enroll sa PCIC, yun lang naman yung ating in-insure, ay yung ating binabayaran. Yung iba kasi, either farm workers lang, hindi pa sila insured kasi wala silang insurable interest na wala naman silang pananim. Or yung iba, hindi naman nag-enroll sa PCIC, kaya hindi rin natin sila covered.
Aha. Teka. So ang pwede pong sakupin, yung may pananim po, yung crop, may palaisdaan, tama ho, ano? At yung may livestock.
Yes. Yes.
Aho.
Tama yan, Cecil. At yung,
Magkano? Mhm. Go ahead po, attorney.
yes, yung coverage nila, libre yun, Cecil, no? Pagka membro sila, nakatala sila sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture, yan yung tawag natin na RSBSA. Yan yung listahan, yan yung registry na
Aha.
minamanage ng Department of Agriculture.
Teka, bago...
Kailangan mag-enroll, yung libre sila, Cecil.
Sige po, teka, bago natin puntahan yan, attorney. Magkano po yung tatanggapin po munang kompensasyon itong mga apektadong magsasaka?
Ito sa Typhoon Julian, yung ating estimate dyan, mga nasa 9,300 pesos per farmer.
Mhm.
Yung coverage kasi nila 20,000 per hectare, per farmer.
Ah, okay po. Ah, okay po.
Eh, since nung tumama yung Typhoon Julian, nasa harvest stage na sila, nakapag-harvest pa naman sila, Cecil, no?
Mhm. Mhm, mhm.
Marami sa kanila nakapag-harvest, hindi naman total loss talaga na hindi na sila nakapag-harvest.
Aha.
Yung iba dumapa, pero ma-harvest pa nila, nagla-lodge.
Mhm.
Kaya yung atin lang, yung actual damage talaga na tama nila, yun yung binabayaran natin.
Aha. Mhm. Tapos nabanggit niyo po kanina, libre ho ito. Ano po yung libre? Wala ho silang babayaran pag kumuha sila ng insurance o pag nagpalista po sila sa inyong tanggapan, attorney?
Libre. Correct. Pagka membro sila ng RSBSA, kailangan muna sila magpalista sa DA, no? Kasi yung DA, parang may census yan, yung RSBSA registry.
Mhm. Ah. Aha.
May census yan, makikita, magde-declare sila doon ilan yung ektarya nila, ilan yung anong pananim nila, o yung sinasaka nila, o yung livestock nila.
Aha. Mhm.
Aside from that, pag nagtanim na sila, kailangan sila mag-enroll sa PCIC. Through their, kung ayaw nila pumunta sa mga opisina namin, pupunta lang sila sa mga munisipyo nila. May mga technicians doon, yung Municipal Agriculturist Office.
Ah. Mhm.
Pupunta sila doon, sabihin nila yon na mag-enroll kami sa PCIC.
Mhm.
Kasi hindi naman lahat na nakalista sa RSBSA nagtanim nung itong wet season.
Ah, aha.
Kailangan muna pag nagtanim sila within 10 days, pag nagtanim sila, sabihin nila na nagtanim kami, gusto namin mag-enroll.
Aha. Mhm.
Wala silang babayaran na premium. Hindi pareho sa ibang, di ba, pagka-insurance, babayad ka muna ng premium para ma-enroll, ma-insure ka.
Aha. Mhm. Yes po.
Sa PCIC, sa tulong ng gobyerno, ng national government, wala silang kailangan na bayaran.
Ah. Wow.
Libre sila. At pag tinamaan sila, dinaanan sila ng bagyo, or mapeste o magkasakit yung kanilang pananim at may tama sila, mag-file lang sila ng claim for indemnity sa PCIC at babayaran namin sila kaagad within 20 days.
Libre ho. Aha. Ayun. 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 So libre. Libre ho pala ang magpalista. So ang kailangan lang pong gawin ay makipag-ugnayan sa Department of Agriculture at sa inyong tanggapan, ano ho?
Yes, or sa kanilang mga municipal agriculturist office, Cecil.
Mhm. Ayun, municipal agriculturist para hindi na sila lalayo pa, ano po. So, aho, hindi lang po pala ito limitado sa kalamidad, ano po, nabanggit nyo pati yung peste.
Hindi na sila lalayo.
Kasama rin po.
Tama yan, Cecil.
Mhm.
In fact, sa aming record, no, in the past few years, mas malaki na ngayon yung claim namin dahil may mga tama sila sa peste or sa sakit sa kanilang mga halaman.
Oh. Mhm.
Binabayaran natin kaagad yun. So hindi lang kami naghihintay na may bagyo o may drought o El Nino or La Nina.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Kahit peste at saka sakit, binabayaran ng PCIC yan sa tulong ng national government, Cecil.
Mhm. Oho. Papaano yun, attorney? Pagka sila po ay naging miyembro na po ng PCIC, ano po yung mga kakailanganin nilang mga dokumento para makapag-claim po ng insurance?
Pagka nakalista na sila, kasi doon naman sa paglista nila, may form yon na makikita namin yung kung ilang hektarya sila, kung saan, siyempre yung address nila, saan ang location.
Mhm. Hmm. Ah, aha. Mhm.
Once maisabit sa amin ng Municipal Agriculture Office yon, pinupuntahan namin kaagad during, kasi alam mo yung pananim, ano yan, 120 days naman yan eh, kung bigas, kung palay, kung corn, 120 days rin.
Ayun. Aha. Mhm. Aha.
Within the month, pinupuntahan namin yun para i-validate namin kung ilang hektarya talaga yung tinanim nila, anong stage of growth na, yun.
Hmm. Mhm. Mhm.
Tapos, pag may tama, magpa-file lang sila ng ano lang, kahit text lang ha, sabihin, oh, tinamaan kami dito sa barangay ganito, sa Isabela kunyari, or sa Cauayan,
Mhm. Aha.
or sa Cagayan. Pinupuntahan namin kaagad ng mga adjusters namin at i-inspectin namin kaagad yan para makita kung anong extent ng damage ng kanilang mga pananim.
Hmm. Mhm. So, ang magsasaka po ay doon lang magtutungo sa municipal office po ng Municipal Agricultural Office.
Oh, yes. Either that, para mag-file siya ng notice of loss or claim for indemnity sa amin.
Aha, aha. Mhm.
Alam nila yun kasi pagka nag-enroll sila, Cecil,
Mhm.
may panahon yung aming, kasi sa 120 days, pinupuntahan na sila ng aming mga tao at i-educate, i-inform kung anong gagawin nila pag sakali may mangyari sa kanila.
Mhm. Ayun.
Proactive kami, Cecil, para hindi sila ma-delay.
Ah, oho. Hindi, aha.
Pagka may tama kayo, mag-file na kayo kaagad para mapuntahan kayo namin.
Mhm.
Kasi kailangan talaga i-validate ang claim for indemnity nila kung tama, Ilan, kung makapag-harvest pa sila, para yung ating bayad hindi sa sobra or hindi kukulang, Cecil.
Mhm, mhm. Aha. Mhm. Mhm. Opo. So para nabanggit nyo nga po proactive na, basta pag narinig ninyo na meron ng kalamidad, pinupuntahan niyo na ho agad yung lugar, ano, attorney.
Tama.
Para
Kahit pa wala pang kalamidad, Cecil, actually, yung information campaign namin, tuloy-tuloy yan.
Mhm.
Kunyari, wala namang nangyayari. Pinupuntahan pa rin sila through their cooperative sa kanila, kung member sila doon, through their leaders, na in-inform namin sila na ito yung gagawin niyo pag may nangyari.
Mhm. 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 Aha.
Para hindi kayo ma-delay, within 10 days, file na kayo, para mas madali sa amin mag-inspect at makita kung anong tama talaga ng kanilang mga pananim.
Mhm. Oho. Yun pong El Nino phenomenon, attorney, malaki-laki rin ho ba o malawak-lawak rin ho ba yung nasakop na inyong kompensasyon?
Yes, mga this year, nakapagbayad na tayo ng more than 1.5 billion pesos para sa nakalipas na El Nino.
Wow.
So nakatulong tayo ng marami doon na sa mga El Nino victims natin, Cecil.
Mhm. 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 Opo, ano?
After ng El Nino, tumama na yung mga typhoon na dumaan sa atin.
Mhm, mhm.
Kaya nagbabayad naman tayo para dyan sa mga typhoon.
Oho, ayun. Siguro po, panawagan po sa mga magsasaka para po ma-educate naman ho sila na meron ho palang ganitong kompensasyon. Wala silang babayaran. Ano po, kailangan lang nilang makipag-ugnayan sa tanggapan ng DA at kanilang Municipal Agriculture Office.
Thank you, Cecil, no, sa opportunity na ito na makapag-invite sa ating mga magsasaka.
Mhm.
Alam ko naman, marami na talaga, Cecil, na nag-enroll sa atin. Like last year, 4 million, almost 4 million ang nag-enroll sa PCIC from Luzon to Visayas and Mindanao na farming sector.
Mhm. Mhm. Wow.
Pero tuloy-tuloy pa rin yung panawagan natin sa ating mga farmers na para may protection kayo.
Mhm.
Kung sakali may mangyari na kalamidad or mapeste at magkasakit yung inyong pananim, mag-enroll kayo sa PCIC.
Mhm.
But bago kayo mag-enroll, siguraduhin lang na member kayo ng registry system ng DA.
Aha.
Madali naman mag-enroll sa RSBSA kasi kung member sila doon, hindi lang libre sila sa PCIC, marami pa silang assistance na makukuha galing sa Department of Agriculture, hindi lang sa crop insurance.
Mhm. Yun. Aha.
So, inimbitahan ko sila na mag-enroll sa RSBSA para masabihan sila kung ano pa mga benepisyo makukuha nila sa gobyerno, Cecil.
Ayun, oho. Mhm. Ay, nasa website niyo ho lahat yan, ano, attorney, para sa karagdagang impormasyon.
Yes, nasa website yan at nasa lahat ng Municipal Agriculturist Office may mga information materials tayo doon na, Cecil.
Mhm. Mhm. Okay, maraming salamat po, Attorney Bernabe.
Thank you rin, Ceci, for inviting me here.
Opo, ayan po ang ating nakapanayam.
Good morning to everyone.
Opo, good morning po, Attorney Bernabe. Ayan, very comprehensive yung kanyang paliwanag ano dun sa, meron palang ganun eh, na serbisyo na ibinibigay ang ating pamahalaan. So, mainam lang na maipropagate ito na husto doon sa ating mga kababayang magsasaka. Ang ating po nakapanayam ay si Attorney Jovy Bernabe, ang presidente po ng Philippine Crop Insurance Corporation.